Magandang araw, mga kasari! Ayan nga at ako'y nag-aayos na naman ng aking paninda. Pero kung mapapansin nyo ay mukha po akong galit kasi nakakunot yung noo ko. Pero hindi po, talaga pong ganyan lang mukha ko pag pangit. Charis. Nasa mood pa po ako niyan dahil nga po ako'y pakanta-kanta pa.
Love you in the morning and the afternoon.
O di ba nga, mga kasari? So ayan at magpa-price naman tayo nitong ating dilata.
Chikiri gari gari garin, chikari gari garun.
Ano kaya ang title ng aking kinakantang are?
<laughs> No one ever saw me like you do. All the things that I could that I do. I never knew just want to smile was worth. But your eyes say everything without a single word. 'Cause there's something in the way you look at me. It's as if my heart knows you're the missing piece. You make me believe that there's nothing.
Eh, kala ko naman in love na in love ang babaeng aring malaki ang tiyan. <laughs> At ayun nga, mga kasari, kapag halimbawang ganitong kukunti ang nabili, saka naman talaga ako nag-aayos ng paninda para naman continuous at madali akong matapos. Danas na danas ng mga sari-sari store owner pagka ganing halimbawa ikaw ay nag-aayos ng paninda tapos ay may nabili, di ba pagkakatagal namang matapos ang iyong mga ginagawa. Pero habang ako'y nagbo-voice over din, eh ako'y distract na distract sa aking tiyan, bakit ganong laki na pala? Katakawan ko ng soft drinks, mga kasari, talaga namang hindi maiwasan ang soft drinks pagka halimbawa ikay pagod at tapos ikay init na init, eh di kay ikay pupunta agad sa ref eh. Minsan talaga ako'y nakakailang soft drinks eh pagka halimbawa ay garing ako'y pagod din sa aking tindahan tapos si iyo at ako'y kukuha ng malamig pang tawid uhaw. Bakit ka naman anong kalat din sa table ng aking pinagpapatungan ng aking camera? Eh, talaga namang nahirapan na ang aking babaeng ari sa pagsasampay na aray. Pagkakadami sinasampay na kape. Akin nga muna nga sila mga naglagay din sa kahon at napakadaming kahon ang nasa baba ay talaga namang kailangan ng isalansan para naman lumuag-luag ang baba. Isinampay ko na nga pala, mga kasari, ang mga dapat isampay na ari mga kape para naman pagka dumaan ang ahente alam ko kung ano ang maraming stock. Kung dumaan naman, mga kasari, ang ahente din eh talaga namang isang lingguhan la. Dahil nga, mga kasari, nakita ko na may kape pa din sa aking estante, eh, aking inilabas na din para naman aking maisampay na din. Pansin nyo ga, mga kasari, aring aking kisame ay napakababa na pero hindi ko paabot. <laughs> Abay, talaga naman kailangan ko pa ng bangkito eh para naman ako makapagsampay din ng aking mga kaping ari. Syempre ating ipapailalim ang ating mga isinasampay para naman tayo ay hindi ma-expire. At dahil nga may tumawag ng pabili po, ay di tayo muna ay magbebenta. Ay andito din pala ang nag-deliver ng aking binebentang tubig kaya naman ari naman inabili din kaya sakto lang din naman ang aking voice over. Medyo may nirereklamo nga aring aking nagdi-deliver na rin ng tubig eh hindi ko na sasabihin at bahala na siya doon. Kaya na siguro niya ang kanyang mga problemang sagutan at ako hindi na sasali pa at bahala na siya at ako may problema ding akin, charis. <laughs> At pagkalis nga ni Kuya hiyan nga at continue na naman tayo sa ating pagsasampay ng ating kaping era. Medyo marami nga akong stock na to mga kopi ko na to, mga kasari, kasi naman isa din ito sa iniinom ng aking darling. Talaga naman ako'y tinawag pa na rin magtutubig na rin eh para lang makipagchismisan eh. Alam na ako'y busy eh, talaga namang may pagtawag pa eh, charis. At syempre, mga kasari, dumating ang aking baby at gustong magpabebe, ay di yan.
How do you do?
At dahil nga may tumawag para bumili ng yosi, ay di haya karga-karga ang mabigat na bata sa pagbebenta. At ari naman ay hindi basta bababa pagka ari ay nakarga mo na. At dahil nga siguro ay napansin ng aking bebe na ako ay nabibigatan sa kanya, ay bumaba na ng kusa. <laughs> Bihira lang ito, mga kasari, na bumaba ng kusa pagka talagang karga ay gusto ay magpabebe. Pupunta sa kwarto, meaning ay alam niyo na marami siyang papanoodin or lalaruin. Basta ganun lang naman ang kanyang buhay, maglalaro, dedede, at saka manonood ng TV. Aba, syempre, tutulog din pala, hindi ko na isama. Mga kasari, napakaswerte ko naman sa aking baby. Tingnan naman at hindi siya palaging nasa sa akin. Kahit dalawa lang kaming laging magkasama din sa tindahan, ay pag alam niya busy ang mami din sa tindahan, ay yun nga, at nandoon siya sa kwarto at naglalaro. At yun nga, tatapos na ang aking mga bumibili din at ako naman ay magsasalansan nitong aking mga biskwit na dumating. Dumating ito kahapon pa, ngayon ko palang masasalansan ay anong petsa na. Nagkasunod-sunod na ang deliver pero hindi ko pa rin iniintindi. Ay pag naman ay content pag naman ang iniintindi muna. Buti na nga lang, mga kasari, at napakaswerte ko na sa baby, ay napakaswerte ko pa sa asawa. Abay, pagka sinabi ko ako'y magko-content muna, ay kahit walang sinaing eh. <laughs> Mamaya na sinaing at ako'y magko-content muna, gayon. Kaya ang nangyari, mga kasari, ay siya na ang nagsaing. <laughs> O di baga nga, may content ako, may sinaing pa. O, pati, saan ka pa? Maigi na lang talaga at thank you dito sa aking nabiling camera. Talaga namang sobrang galing. Dati ay napaka-boring ng aking mga camera kasi naman hindi gumagalaw, ay wari ko ngayon. Eh kung saan ako magpunta ay talaga namang galaw na galaw. Medyo nakakaliyo nga lang pagka pinas forward mo, lalo na't pag sayaw-sayaw naman ang aking padaling aray. Medyo nakapas forward nga ng times 2 ito, kaya naman aray medyo magalaw ng kaunti at kala mo'y kaunting galaw, isasayaw na agad. O, tingnan ninyo. Akin nga, mga kasaring, nilalagay na din sa aking garapong ari ang aking mga biskwit na ari. Sinasalansan ko nga ng maayos para naman kasyang-kasya. May napanood nga pala ako, mga kasari, na babagong tayo ang kanyang sari-sari store pero ayaw niyang gumamit ng ganitong pinaglumaan ng stick oh. Abay, sayang naman, mga kasari, eh pagka hindi mo naman ginamit, eh isang gagawin mo din eh, tatapon laang, abay sayang. Tapos nakita ko ay ang gaganda ng kanyang mga lagayan, ay wala naman laman, ay ano ba yun? Naigi pa iyong inilaman na laang ang iyong pinagbili ng iyong mga lagayan na iyan. Mga kasari, tayo ay nagtitinda para tayo ay kumita, hindi para magpasosyal sa iba. Maigi na yung practical kaysa naman pasosyal. Pagka mga pasosyal ay hindi dapat tindahan ng iyong itinatayo. Abay, anong hirap magtinda, mga kasari, di ba? Napakasosyal nga ng iyong mga lagayan. Ang laman naman ay kakapiraso, ay anong sagwa naman noon. Yung nag-uumpisa ka pa lamang ay mayabang ka na agad, ay kainaman ka na. Pero syempre tayo hindi gayaon, kaya naman tayo nagamit yung stick on garapon. Pinapalitan ko lang yung aking stick on garapon pagka halimbawa ay naninilaw na, di kay pagka naiinitan ay naninilaw yung garapon. Pero syempre, mga kasari, stick o pa din ang aking ipapalit. Abay sayang eh kadami ko gang gayaan. Madami kasi, mga kasari, ang naiilagay diya sa stick on garapon, kaya ako'y gamit na gamit ko yan. Lalo na, mga kasari, yung mga dilobong mga biskwit na may mga mahangin-hangin na katulad ng mga Watataps, biskwit, Dowie Donut pala, mga gayon. Ay, Kaya naman, gamit na gamit ko yung garapong iyan. Eh, di ba nga, mga kasari, eh, kadami nating mga biskwit na mga may hangin, yung mga Whoopie, mga lemon square, ganun. Ay, kasya, mga kasari, ang isang balot noon diyan. Kaya naman, ayan, at talagang sulit na sulit ang garapon sa akin. At dahil napakahaba na ng aking video nga re, eh, dyan muna kayo. Yun lang, bye-bye, God bless, salamat, and don't forget to share my video. Yun lang, bye-bye.